Cacao lover, good morning. So, pruning tayo. Gamit namin ay seven knife. Ito, ito. Tapos ganito yung pupruningan namin. Ito si ano, Pedro. Dro, pakita mo na natin, Dro. O, ayan. Ganito. Overshaded talaga siya. Yan, overshaded. Ay, napapansin nyo, wala talaga. Overshaded. Pero ang daming bulaklak. Ang daming bulaklak pero hindi siya mag-ano. Hindi siya nag nagde-develop kasi nga overshaded. Pag may ganito kayong farm, kailangan nyo ng pruningan. O, schedule ngayon, pwede ngayon kasi November. Ah, papasok yung second first season ng taon, yung low, low peak. So, ganyan yung kakao nila. Kailangan nating buksan yan. Kailangan nating sikat ng araw. Ayan, oh. Sayang yung mga bunga. Wala talagang pruning, abandon. So, action tayo ngayon. Pruningan natin. So, may, may nagawa kaming sample dito. Tingnan na po, grabe, overshaded, oh. So, namunga siya nung ano, high peak, pero ano lang, tatlong piraso, apat na piraso, bulok pa yung iba. So, not productive talaga. So, titingnan natin dito. May nasample kami last two weeks. Two weeks ago, one week ago, ayan. Ito yung sample natin. Ayan, may mga ano na. Lumabas yung mga chiril, mga flowering, ayan, nag-develop lahat. Ayan, daming ano. Ito yung sample natin. So, i-open talaga. Ayan, ganyan, oh. Ka-open talaga. So, kahapon may na, may natapos kami. Papunta doon, oh. Iba talaga, oh. Kita yung mga sanga niya. Hindi siya overprone kasi may mga dahon pa rin. Pero ang ganda tingnan. Ayan, oh. Kita yung mga sanga. So, yan ang natapos namin kahapon. Yan. Gamit lang to, seven knife. Yan, kita na yung mga puno niya. So, magde-develop na yan. Yan. Pupunta yung pollinator dyan. Ayan, ma-develop yung ano. Dahil sa sikat ng araw, dahil sa hangin, humidity, and so on and so forth. So, hindi pwede yung overshaded talaga. Dapat ganito. Yan. So, parang rehab na rin. Pero hopefully, mag ano to, magde-develop to. Hindi katulad niya, no? Grabe ka, overshade. Ayan. So, in action pa rin kami. Cacao lover.